Hi guys, for today's mini vlog, meron tayong sasagutin na tanong. Ang sabi niya, sweldo reveal na din. Yan, ang tinatanong niya ay sweldo doon sa Poland at saka dito sa Barcelona. Sa Poland po, per hour ang bayad doon, which is nung time ko, 20.70 zloty per hour. Pero merong ibang company na mas higit pa dyan, nasa 25 zloty sila per hour. So i-times nyo na lang siya sa 14.60 sa peso per hour. Every year kasi tumataas ang sahod ng Poland ngayon, guys. So huwag kayo ma-hyper kung narinig nyo ang sahod ng Poland, guys. Dahil hindi nyo rin alam kung ano ba ang mental health issue na nararamdaman ng mga OFW doon. Bago kayo mag-ask ng sahod, tanungin nyo din muna kung okay din ba sila doon. Dahil karamihan ng company sa Poland, output kung output talaga sila, guys. Ikaw na lang bahala magpahinga kung kailan mo gusto. Ganun doon. Itanong nyo din muna sa kanila kung nakakakain ba sila ng maayos doon. Dapat handa kayo sa adjustment lalo na pagdating sa pagkain dahil halos karamihan ng company doon, 10 minutes lang ang break time. Lagi nyo din tatandaan na sa Poland ay mandate lang tayo. Anytime pwede rin tayong tanggalin doon.
May mga company din doon na madalas walang pasok.
Kaya ayan ha, sinasabi ko lang to hindi para ma-discourage kayo, kundi para maging handa kayo sa papasukin yung bansa.
Sinasabi ko lang ito para hindi kayo ma-depress o magka-anxiety sa papasukin yung bansa. Yun lang guys, sa ngayon, bye! Adios!